Ginulat ng social media star at aktor na si Benedict Cua ang kanyang mga tagahanga nang inanunsyo niya na siya ay isa ng ama. Low-key lang si Benedict sa kanyang buhay pag-ibig, kaya marami ang nagulat nang inanunsyo niya na may anak na siya. Ating lubos na kilalanin si Benedict Cua. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ng Bagong Ama na si Benedict Cua. Profile. Ang Filipino-Chinese content creator and public figure na si Benedict Cua ay isinilang noong June 11, 1992 sa Hong Kong, China. Natapos niya ang kanyang degree sa Business Management mula sa De La Salle University sa Maynila. Ang kanyang karera ay nagsimula bilang isang corporate management trainee para sa isang kilalang brand na nagbigay daan sa kanya upang mas maunawaan ang mundo ng negosyo at pamamahala. Ngunit ang tunay na kinang ni Benedict ay hindi lamang sa kanyang akademikong tagumpay at profesional na karera sa korporasyon. Siya ay isang tao ng maraming talento na nagpakita ng kanyang husay sa iba't ibang larangan. Sa mundo ng pag-arte, ginampanan niya ang karakter na si Benny sa GMA Prime series na Anak ni Waray versus Anak ni Biday na nagpatibay sa kanyang kakayahan sa aktingan at binigyan siya ng mas malawak na pagkilala sa industriya ng telebisyon. Bukod dito, si Benedict ay kilala rin bilang isang mahusay na host kung saan itaglay nito ang natural na karisma at galing sa pakikipag-usap. Ang kahusayan niya sa hosting ay nagpapatunay ng kanyang kakayahang makipag-ugnayan sa iba't ibang uri ng tao at magdala ng kasiyahan sa kanyang mga tagapanood. Bilang isang vlogger, si Benedict ay nagkamit ng malaking taga-subaybay dahil sa kanyang mga nakakaaliw na vlogs. Ang kanyang mga video ay puno ng kasiyahan, inspirasyon at pagiging totoo. Ang kakayahan niyang magbigay aliw habang nagbabahagi ng mga personal na karanasan at aral sa buhay ay naging susi sa kanyang tagumpay bilang isang content creator. Hindi rin nagtatapos dito ang talento ni Benedict. Isa rin siyang gamer na nagpapakita ng kanyang kasanayan sa iba't ibang video games. Ito din ang nagbigay sa kanya ng pagkakataong makipag-ugnayan sa isang mas batang henerasyon ng mga taga-subaybay at magbigay ng aliw sa kanila sa pamamagitan ng kanyang mga live stream at gaming content. Bilang karagdagan, si Benedict ay may talento rin sa pagkanta. Ang kanyang husay sa pag-awit ay nagbibigay ng dagdag na dimensyon sa kanyang pagkatao at nagpapakita ng kanyang pagiging multi-talented. Ang kanyang mga cover songs at performances ay nagbibigay ng inspirasyon at aliw sa kanyang mga taga-subaybay na lalo pang nagpapalapit sa kanila sa kanya. Si Benedict ay hindi lamang isang content creator, kundi isang halimbawa ng modernong kabataan na may pangarap at kakayahang tuparin ito.
Family life. Ang pamilya ni Benedict ay may malaking papel sa kanyang buhay at content. Madalas niyang kasama sa kanyang mga video ang nakababatang kapatid na si Cherry na nagbibigay ng masigla at nakakaaliw na tandem na magkapatid. Ang kanilang pagiging malapit at makulit na interaksyon ay nagbibigay ng dagdag na katotohanan sa kanyang mga content na nagiging dahilan upang mas makarelate at ma-enjoy ito ng kanyang mga viewers. Katunayan si Jerry na isa ng lisensyadong doktor ay sinundan din ang yapak ni Benedict at gumawa ng sariling YouTube channel. Rise to YouTube Stardom. Mula sa mga simpleng simula, nagawang kilalanin si Benedict bilang isang tanyag na content creator. Noong April 2018, inumpisahan niya kanyang paglalakbay sa mundo ng YouTube sa pamamagitan ng pag-upload ng kanyang unang video na pinamagatang My Awkward First Vlog. Sa kabila ng simpleng simula nito, ang nasabing video ang naging hudyat ng kanyang patuloy na pag-angat sa digital world. Isa din sa mga unang video ni Benedict na umabot sa mahigit 1 million views ay ang Opening 5,000 Mystery Box, May Bago Na Akong Phone. Sa video na ito ay pinakita niya ang kanyang husay sa paglikha ng mga nakakatuwa at kapanapanabik na content. Mula sa simula hanggang sa katapusan, napanatili niya ang interes ng mga manonood dahil sa suspense at excitement na dala ng pagbubukas ng mystery box. Agad na naging patok ang video na ito na siya nagpalago ng kanyang kasikatan. Bukod sa kanyang mga vlog, isa pang natatanging video sa kanyang channel ay isang song cover na umani ng mahigit 3 million views. Sa pamamagitan ng cover na ito, pinatunayan niya kanyang pagiging versatile bilang isang content creator. Si Benedict ang boses sa likod ng Di Namalayan ay nagpalabas ng kanyang single na pinamagatang Something Beautiful noong 2021. Pinuri ng kanyang mga taga-subaybay ang kanyang talento sa pagkanta na lalo pang nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isang multifaceted na entertainer. Ang pleasing personality ni Benedict at ang kanyang mga relatable content ang mga pangunahing dahilan kung bakit mabilis siya nakakuha ng malaking bilang ng mga taga-subaybay. Ngayon, ang kanyang YouTube channel ay mayroon ng mahigit 1.7 million subscribers. Iba't ibang uri ng content ang matatagpuan sa kanyang channel, subalit isang malaking bahagi nito ay nakatuon sa mga video tungkol sa pagkain. Madalas niyang isinasama ang mga miyembro ng kanyang pamilya sa kanyang mga video na nagdaragdag ng personal na aspeto na labis na kinagigiliwan ng kanyang mga taga-subaybay. Sa patuloy na pag-angat ni Benedict sa YouTube, hindi maikakaila na isa siya sa mga kinikilalang personalidad sa larangan ng digital content creation sa Pilipinas.
Increasing fortunes. Sa kasalukuyang panahon ng digital media, iilan lamang ang nakakatamo ng tunay na tagumpay at patuloy na pagyaman sa larangan ng content creation. Isa sa mga pinakamatingkad na halimbawa nito ay si Benedict. Ang kanyang patuloy na pagyaman ay bunga ng mga matagumpay na collaborations at partnerships, lalo na kung ang mga ito ay nagreresulta sa popular na content at viral videos. Sa kabuuan ng kanyang karera, si Benedict ay nakipag-collaborate sa iba't ibang mga content creators na higit pang nagpalawak ng kanyang reach at impluwensya sa digital community. Ipinakita ni Benedict ang kanyang kakayahang makipagtulungan ng maayos sa iba, isang patunay na kanyang profesionalismo at adaptability. Bukod sa kanyang matagumpay na karera sa YouTube, siya ay sumabak din sa freelance modeling. Ang pagpasok niya sa modeling ay isang komplemento sa kanyang online persona na lalong nagpataas sa kanyang visibility at appeal. Dahil sa kanyang kahusayan, naging sikat si Benedict sa online world. Sa kanyang pag-unlad, hindi na mabilang ang mga endorsement at sponsorships na kanyang natatanggap. Ang mga pera kanyang kinikita mula sa kanyang mga online activities ay napakalaki. Ayon pa sa mga tala, ang kanyang kita ay umaabot mula sa 285.8 thousand US dollars hanggang 419.8 thousand US dollars sa isang taon. Ito ay bunga ng mga sponsorships at iba pang pinagkakakitaan sa internet. Patuloy siya nag-e-explore ng mga bagong oportunidad at avenues para sa kanyang paglago na tinitiyak na ang kanyang karera ay nananatiling dynamic at evolving. Katunayan ay pinasok din niya ang pagninegosyo tulad ng kanyang franchise store na milk tea sa Robinsons Malabon. Ang epekto ni Benedict sa digital landscape ay hindi maikakaila. Ang kanyang paglalakbay ay isang patunay ng kanyang sipag, pagkamalikhain at pagpupursige. Women linked to Benedict Cua. Si Benedict ay naiugnay sa ilang mga babae sa loob ng mga taon dahil sa mga kolaborasyon na madalas ay nagdudulot ng pagkamangha at interes mula sa kanyang mga tagahanga. Una na rito ang ugnayan niya sa singer-actress na si Kristel Fulgar na siya naging mahalagang bahagi sa buhay ni Benedict noong 2020. Ang kanilang collaboration sa iba't ibang mga social media challenge, kabilang na ang viral na Pepero Game Challenge at Couple Post Challenge, ay nagpasaya at nagpasigla sa kanilang mga tagahanga. Humakot din ng million views sa kanilang duet cover song na I Like You So Much, You'll Know It. Ang chemistry sa pagitan nina Benedict at Kristel ay ramdam na nagdulot ng pag-aalala ng marami tungkol sa posibleng romantikong koneksyon. Ang kanilang malikhain at mapaglarong mga interaksyon sa mga video ay nagpaiyak ng maraming netizens na hindi maiwasang pag-isipang magkarelasyon sila. Sumunod naman sa naugnay kay Benedict ang dating PBB housemate na si Baninay Bautista. Ang kanilang madalas na collaboration sa iba't ibang challenge video ay nagpakita ng kanilang masaya at magaan na pagkakaibigan. Ang video ng dalawa ay puno ng tawanan at pagkakapatiran na naging paborito ng kanilang mga tagahanga. Ang kanilang mga pinagsamahang proyekto ay lumikha ng mataas na antas ng engagement at entertainment na kapwa nagbigay ng benepisyo sa kanilang mga taga-subaybay.
Becoming a father. Kamakailan lang, isang yugto ang tinahak ni Benedict kung saan ay ginulat niya ang publiko sa kanyang anunsyo na siya ay isa ng ama. Binahagi niya sa kanyang YouTube vlog na may pamagat na My Life Story Becoming a Father ang masayang balita tungkol sa mga ganap sa kanyang buhay sa mga nakalipas na buwan at ang pagkakaroon niya ng anak. Aminado si Benedict na bagamat nagkaroon siya ng mga araw na wala siyang tulog para gampanan ang kanyang duty bilang daddy, ay masaya pa rin siyang gawin ito para sa anak na pinangalanan niyang Alec. Samantala sa kanyang Instagram, nagpost si Benedict ng ilang larawan at video habang karga ang bagong silang na sanggol. Nilakipan niya ito ng isang makabagbag damdaming mensahe para sa kanyang healthy and beautiful baby. Ayon kay Benedict, ang anak ang pag-ibig ng buhay niya. Wala anyang salita ang makapagsasalarawan na napakalaking pag-ibig na nararamdaman niya habang hawak si Baby Alec sa kanyang mga bisig. Ito anya kanyang beautiful warrior kung saan ay binibigyan siya nito ng paghanga at kasiyahan. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, nangako si Benedict na siya ang magiging tahanan at proteksyon ng anak. Aalagaan niya ito ng walang hanggang pag-ibig. Ang parehong pag-ibig na ipinakita nito sa kanya mula nang unang huminga ito. Samantala sa kabila ng kumpirmasyon ng pagiging isang ama, nanatili pa din palaisipan sa publiko kung sino ang ina ng kanyang anak.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!